Luzon, Visayas, Mindanao, saan man kayong sulok ng mundo. Magandang umaga, gabi, tanghali sa ating lahat. Marahil ay marami pong mga katanungan, wala pang alam sa batas gaya ko. Mayroon tayong matutunan sa pamamagitan ng isang attorney na karapatan natin, lalo na tungkol sa mana, sapagkat marami pong sakim na kamag-anak na gustong suluhin at ayaw hatian ang iba. Ngayon, mayroon po tayong karapatan sa mana. Kahit pa buhay pa ating mga magulang at ang ating mga kapatid na may mga asawa na, at halimbawa na wala ako, yung parte ko dapat na mamanahan sa magulang ko ay dapat mapunta sa anak ko. Hindi dapat suluhin ng mga kapatid ko. Kaya ito ay mayroon tayong matutunan mula kay Attorney Bong, si Attorney Dong Ba Alan. Pakinggan natin ang kanyang mga legal ayon sa batas para mayroon mo tayong knowledge ano ang ating mga karapatan, para wala pong dapat na magiging sakim na dapat hating kapatid o dapat lahat ay makinabang, hindi isang tao lamang. Kahit pa sabihin na sa kanya ipinamana ng magulang niya, hindi lamang siya ang anak, maraming anak. At kung patay ng kapatid at ang kapatid niya ay may anak, dapat mapunta sa anak o sa kanyang pamangkin ang para sa kapatid niya. Hindi po yung opinion nila ang masunod, kundi ang opinion o ang sinasabi ng batas. Tingnan po natin si attorney.
May karapatan ba na habulin ang mana ng tatay nito mula sa kanyang pamilya? Yan ang suliranin ng ating kababayang si Gigi.
Huwag pong kalimutang mag-subscribe at click nyo rin notification bell for more legal information and advice.
Attorney Dong, may tanong lang ako. Wala bang karapatan na habulin ng mga anak ang lupang mana ng tatay nila sa pamilya nito? Kasal ang tatay at nanay ko. Kaya lang, patay na ang tatay ko, pero may naiiwang conjugal property ang lolo at lola namin at kami ay dapat na partihan din dito, pero sinulo lang po ng tita namin na kapatid ng tatay ko. Tama po ba yun, Attorney Dong? May habol ba ako bilang panganay na anak? Karapatan ko ba na makita at hanapin yung titulo ng nasabing lupa? Kasi ang pinalalabas po ng auntie ko na ate ng tatay ko, wala na raw kaming karapatan na maghabol sa mana nito sa lolo at lola ko. Gusto ko kasing makuha ang mana ng tatay ko, Attorney Dong. Gigi, marami sa ating mga kababayan ang totoo namang nahihirapan pa ding makakuha ng patas na karapatan sa batas, lalo na kung ang pag-uusapan ay ang hatian sa mga ari-ariang naiwan ng kani-kanilang mga lolo, lola, tatay, nanay, kapatid at kahit ng anak ng yumao na. Subalit kung palalawakin po natin ang ating kaisipan at hindi ang ating sariling kasakiman, ang lahat ng ari-ariang iniwan ng ating mahal sa buhay ay ipinundar nito para sa kanyang mga anak, sa kanyang mga magulang kung sakaling wala itong sariling pamilya, para naman sa kanyang mga kapatid kung sakasakaling wala itong sariling pamilya at wala na rin mga magulang.
Tama.
Ang prinsipyo pong sinusunod may kinalaman sa mga hatian ng ari-arian ng yumao ay parang kahalintulad lang din po ng daloy ng tubig. Ang tubig, kadalasan, ang takbo nito ay pababa. At kung wala nang madadaluyan pababa, ay aakyat naman ang tubig. At kung walang aakyatan, pataas ang tubig, ay kakalat po ito. Ganyan din po ang prinsipyong sinusunod kung ang pag-uusapan ay tungkol sa manang ari-ariang naiwan ng yumao. Ayon po sa batas, ang mga ari-ariang naiwan ng yumao ay nalilipat sa kanyang mga tagapagmana sa pamamagitan ng kanyang naisin. Ito ay ang tinatawag na will and testament o kaya by operation of law. Yan po ay ayon sa Article 774, the Law on Succession, Civil Code of the Philippines. Yung una ay tinatawag na testamentary succession at yung pangalawa ay tinatawag naman po na legal or intestate succession.
Dahil ang mga lolo at lola ni Gigi ay walang naiwang last will and testament, ang prosesong susundin ay ang proseso ng legal at intestate succession. Yan ay ayon sa Article 960, Paragraph 1, The Law on Succession, Civil Code of the Philippines. Ang dalawang ito ay merong hiwalay at magkaibang proseso ng paglilipat at pagsasalin ng nasabing mga ari-arian. Ayon pa din sa batas, ang pinakamalapit na relatives lang ang dapat na mabigyan ng mana at wala pong karapatan dito ang malayong kamag-anak. Dahil dito ay titignan muna ng batas kung sino ba ang pinakamalapit na relatives ng yumao na pwedeng mabigyan ng mana. Ang lapit po o layo ng relasyon ng kamag-anak ng yumao ay malalaman sa pamamagitan na tinatawag na proximity of relationship. Ayon sa batas, ang layo po ng relasyon ng anak sa kanyang mga magulang ay 1 degree. Gayong second degree naman ang layo ng relasyon ng kapatid sa kanyang kapatid. At second degree din ang layo ng relasyon ng apo sa kanyang lolo at lola. Third degree naman po ang layo ng relasyon ng pamangkin sa kanyang uncle at tita. At third degree din ang layo ng relasyon natin sa ating mga lolo at lola sa tuhod. Fourth degree naman po ang layo natin sa ating pinsan o first cousin na anak ng kapatid ng ating mga magulang. Fifth degree naman po ang layo ng relasyon ng pinsan sa pamangkin na anak naman ng kanyang pinsan. Sa kaso po ni Gigi, dahil siya ay mayroong tatay, ang tatay nito bilang first degree relative ng kanyang ama at ina na lolo at lola naman ni Gigi ay mayroong karapatan sa nasabing ari-arian na naiwan ng lolo at lola ni Gigi. Pero marahil ay naunang namatay ang tatay ni Gigi kaysa lola at lolo nito. Dahil dito si Gigi at mga kapatid nito ay magmamana bilang representative ng kanilang tatay, kung saan ang representative ayon sa batas ay iaangat sa level ng yumao. Kung ilan po ang mga kapatid ng tatay ni Gigi ay equal o pantay ang hatian ng mga ito. Ang bahagi naman na dapat mapunta sa tatay ni Gigi ay yun lang po ang maaari namang maisalin at mailipat kay Gigi at sa mga kapatid nito. Halimbawa po, kung ang mga anak ng lolo at lola ni Gigi ay dalawa at ang kanilang lolo at lola ay mayroong naiwang lupa na may sukat na 6 na hektarya, sila Gigi naman ay tatlong magkakapatid. Ganito po ang hatian ayon sa batas. Ang 6 na hektarya ay hatiin sa dalawang hati. Ibig sabihin, 3 hektarya ang mapupunta sa auntie ni Gigi na kapatid ng tatay nito.
Ang natitirang 3 hektarya ay mapupunta naman sa tatay ni Gigi bilang kabahagi nito sa naturang mana. Yan po ay ayon sa Article 962, Paragraph 2, The Law on Succession, Civil Code of the Philippines. Pero dahil patay na ang tatay ni Gigi, sila Gigi at mga kapatid na nito ang tatanggap na nasabing lupa bilang mana at representative naman ng kanilang tatay dahil sila Gigi ay iangat sa level ng kanilang ama at sila ang direktang magmamana sa lolo at lola nito. Si Gigi at ang mga kapatid nito ay paghatian naman nilang tatlo ang lupang nakuha nila bilang representative ng kanilang tatay. 1 hektarya po ang mapupunta kay Gigi at paghatian naman ng dalawang niyang kapatid ang natitirang 2 hektarya. Ang ganitong prinsipyo ay maaari lang kung walang naiwang last will and testament ng yumao. Pero kung mayroong naiwan itong last will and testament ay ito po ang nararapat at dapat na masunod. Ako po ang inyong abogado, Attorney Dong Balan, at ito ang inyong Katitikang Legal.
Salamat po kay Attorney at mayroon po tayo natutunan sa kung ano mang legal na dapat natin gawin. Naaayon lamang sa batas. Kung ano lamang ang nasa batas, yan lamang po ang ating dapat gawin. Hindi tayo dapat na maging gahaman dahil hindi lang ikaw ang nag-iisa na tagapagmana. Unless kung ikaw lang nag-iisang anak, solo mo, wala kang kahati. Kaya hindi pa pwede yon na magiging gahaman ka. Ayaw mong hatian ang iba pang kapatid sa mana. Ngayon, mayroon tayong natutunan at mahalaga. Mayroon tayong naalaman sa pamamagitan po ni Attorney Dong. Nagkaroon tayo ng knowledge tungkol sa ating karapatan pagdating sa mana. Yan lamang po.